So ayan mga idol, ganito yan pagka high tide, tumataas yung tubig dito. Ito yung tinatawag na floating house. Sa ibaba nito, tubig. Yan. At iyan naman ang bahay na yan, yan yung patuyuan ng guso. Gargar kung tawagin. Yun naman yung mga yun yung ilog na yun, yung kaninang sinabi ko kanina. Yun yung konekta yun doon ng ilog ng pang-abot ang alat at saka matabang. Ayan. Tingnan yung mga nagtatalunan ng mga bata. Ganyan din dati yung aking ginagawa noon. Pag naliligo kami dyan, nagtatalunan kami dyan, nagdadive, kaya nagbacktumbling. Yan. Yan, nakikita niyo yan. No? Yan. Tubig to. Nasa ibabaw ngayon ng kapatong dito. Sa Raidak. Yan. Ganito yung ano namin dito, bahay. Nasa ano kami, sa tabing ilog na inaabot ng tubig alat. Ayan. Floating house, right? Yan. Ito yung aming bahay na actually wala na akong bahay dito. So nagbakasyon lang ako. Dati dito yung bahay namin. So dito na ako ngayon sa pinsan buo ko. Na tumira pansamantala. Yan. Yan yung aking sweetheart. Right. Sa una, nung una mga idol, mga buhanginan to dati, parang katulad niyan dati. Ngayon siyempre, pagka tumataas yung tubig, maabot na dito, hindi katulad noon dati. Kaya ganun ang nangyayari kasi nagkaroon ng dike doon sa kabilang tawid. Nilagyan ng dike. So yung tubig, pag bumubuylo dito na, tumatawid yan ang tubig dito. Right. So ito yung aking pinsan buo. Shout out dyan sa'yo, Pablito. Jaloha. <laughs> Ang aking tirador noon dati. Ayan o. So dati ito, puro mga kanipaan lang to dati. Ngayon, puro bahayan na. Grabe pag-asenso talaga ng Purok 6. Sa loob ng 24 na taon. Ngayon nakikita ko na yung area ko. Ayan o, dati manipaan. Ayan. Ayan. Yung aking misis na may nagpapasunsyo. Oh.
Bilisan mo. Ayan. Ayan dito. Kaya pagka nag-high tide, maraming isda dito pumapasok. <laughs> Mga pata, alam niyo mga pata? Mga ibis. Hindi. Totally wala namang tilapia. Pero may mga ano rin dito, mga eels. Yung mga igat minsan yan, oh. Ito mga tubigan. Tsaka may mga tulya din dito. Ano yung mga tulya? Yung ano, yung tuway kung tawagin sa amin. Oh. Tulya, yan. Wow.
Hoy! Kirping!
Ulanda. Ay. Doon na kay sus, tarawin.
Amo gad ini dayon ba? Tumakay Galing kay pa na ng Manila.
Sus. Ayan oh, mga idol, oh, kita niyo tubig niyan, napakalinaw. Pero yung ilalim niyan, nasa floating house. Oh. Ganito yung lugar namin. Talagang nakakamiss. Mag-i-enjoy ka. <laughs> Kumusta mo na?
Ya, kuan na ito, ya, sulig-sulig lang ini sa una, nita ini sa una. <laughs> Tapos sa mura na.
Ayan guys, ayan ang mga idol, oh. Kita nyo? Tubig yan dati-rati ito dito. Ito, may tulay talaga. Ngayon medyo wala, kaya lang to dito, wala pang mga bahayan. <coughs> Ngayon puro may mga bahay ng bawat gilid papunta doon sa aming ano, palayan. Pero ang linaw ng tubig ha, in fairness, oh. Ang linaw ng tubig. Pwede na mag-dive-dive dito. Wala nga lang ako makita ng isda. Yes. <laughs> Ini rin,
Magkabo na ini.
Amo ra ini kanako lumo na gwapuhay gihapon, no, wasa ini mahinuod.
Lagi daw, magkabo daw na ini.
Ito'y gid. Ayan, oh.
<laughs> So, sa.
Ito yung pinsan ko na hindi tumatanda. Tawid na naman tayo. Ayan, mga idol. Kita nyo. Dito, pwede ka mag-swimming dito. Bukas, tatalon ako dito bukas. Ayan. Ayan, magaling mga bata, oh. Nag-i-enjoy pa sila sa mga liligo nila, oh. Ayan, oh. Yung mga tinatawag sa amin dito, pambot, bangka. Ayan, oh. Marami nang dumating mga mamistahay. Pista kasi ngayon dito sa amin, kaya ang dami ng mga bangka, oh, nagsidaong. Happy Fiesta, Tidman. Ayan.
Uy, ayun sila, oh, may mga kanan, oh.
Oo nga. Ayan, oh. All white.